Namatay si... <laughs> Uy, namatay ka? Namatay ka ba? Parang namatay oh. Baguhin natin yung lupa siguro nito. Ito. Ito, maganda to palitan ng lupa eh. Tirahin natin nga. Tayo. Parang magandang lupa yata dito eh. Yan. Eh, tigas ah. Tigas. Tanggalin kaya natin to. Bunutin. Tigas eh. Hmm. Tigas nga ang lupa. May plastic to sa ilalim eh. Maganda tanggalin mo na. Ah, bawasan natin. Yan. Tigas ng lupa oh. Sa ugat niya to, kailangan palitan ng lupa. Kasi pumangit na siya. Buka natin bunutin. Sira yata. Hmm, lakas ng kapit. Masisira. Ang bango ng kamay ko ah. Yan oh. Tanggal na. Hmm. Yan. Tanggal ka. Hey, sakit sa kamay ah. Pero natanggal siya. Maraming tumubo pa naman oh. Maganda yung pagkakapit niya. Nagka... Pero gumalaw na oh. Hindi kasi malalim ang lupa nito eh. Mm. Ayan. Ayan oh, plastic. Inabot na yung plastic sa mga ugat niya. Tigas ah.
Parang may nasakir eh. Di kaya ito mamatay. Lalim pala nung ano nito. Yun. Ayun. Yan oh. Mm. Yan. Di pa rin tanggal. Kabila tayo. Jeans. Hindi. Tikas ah. Kumapit yata sa plastic. Kaya nga hindi na siya. Kailangan talaga pala nito malaki. Lagayan. Ayan, plastic na oh. Yun, tanggal. Ah. Plastic kasi ilalim to eh. Yun. Mm. Yan oh. Hey. Ha. Yan. Yan oh, <laughs> plastic, di ba? Yan, pinaglalagyan ko ng plastic kasi, nilagyan ko ng ganito pati oh. Para ano, dami na pala niyang ugat oh. Kaya kinain sa ugat yung plastic oh. Ang dami niyang ano, oh, yan. Pinagtalagay ko para tumagos yung tubig. Pero hindi pala effective. Okay, okay. Ngayon, ang gagawin natin, ito wala na to. Lagyan natin ng lupa na bago. Ito tayo kumuha oh. Kasi parang mataba to. Lupa lang ilagay natin. Yan. Yan. Yan na. Yan, wala na yan. Tapon natin yan. Yan. Tapos ilagay siguro na natin. Lagyan pa natin. Yan. Kamikos-mikos natin yan.
Hugas na lang tayo ba? Ang kapal na ng ano niya oh. Nagiging ano, ugat. Lagay natin yan. Diretso. Yan. Tapos lagyan ulit natin dito ng lupa. Yan. Tapos anuhin natin ito ng tubig. Yan, diretso lupa na yan. Wala na talagang plastic yan. Kasi makapal din yung pagkalagay ko ng plastic sa ilalim eh. Para tumaba ulit. Tapos pag pumayat ulit, di babaguhin na naman natin lupa ano. Ganun lang. Walang malaking lagayan kasi. Pero pag dito kasi ilagay, maganda sana. Problema baka isprehan. Hmm. Diba? Ganun lang yan. Hmm. Dito muna yan. Hmm, diba? Madami ng lupa yan. Ayan, puro lupa na yan. Lagyan natin to, baka mataba to ah. Maitim eh. Ah, gay gay. Wah! Sugat pa. Sugat pa ako ah. Hmm? <laughs> Nasugatan pa eh. Talas pala nito oh. Nasugat ako. Yan, dumugo oh. Yan, nasugat. Ay, nasugat pa. Ganun talaga. Tapos yung sili natin oh. Hinog na oh. Oh, ayan oh, nahinog oh. Diba? Ayan, nahinog. So, ayan. Tanggalin natin to mga ano nito. Ito, oh, bata pa na. Pangit na ng dahon. Tanggalin natin para magdaw, magbago ba. Ganito yung mga lumang dahon. Ayan. Tanggalin natin yung mga pangit ba yung ano, tubo. Ang gaganda na siguro yan. Observe muna natin. Tanggal natin yung mga plastic eh. Yan. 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 Yan oh. Sugatan pa ako ah. Yan. Part of life. <clears throat> Yan. Ito natin ilagay. Sili naman. Matay. Kamatis natin. Ang ganda ng kamatis oh. Green na green oh. Eh bakit ka dumikit dyan? Mainit kasi yata no. Ang laki ng kamatis oh. Green na green yung kamatis oh. Ito. Tingnan natin.
Matay, ang tigas ng lupa oh. Ang tigas. Ganda rin. Ay, put, nakalimutan ko pa ng ano, ilipat kaya ito ng malaking lagayan, no? Tigas yung lupa eh. Maganda to ilipat sa malaking lagayan. Baguhin kaya natin yung lupa, di kaya mamatay ito. Nga. <laughs> Binunot na eh. Namunga pa naman, baka mamatay eh. Ay, hindi. Tanggal yata. Yun, natanggal oh. Di ba natanggal? Ayos. Tapos gagawin natin. Ang liit talagang lagayan niya oh. Ganda ilipat to ah. Ganunin natin oh. Bugagin natin. Hindi na siguro mamatay ito. Ano, na ano oh, sa lupa to. Hindi na papalitan. Ang liit kasi ng lagayan, tas ang dami nila. Hindi makapag-sprout ng maayos yung ano ba. Tawag dyan, yung buto. Tayo kuha ng lupa oh. Hmm. Yan. Yan. Lagay natin. Yan. Yan. Tapos lagyan natin ng lupa. Yan. Yan. Lagyan natin. At least may bago-bagong lupa. Ito paano. Yan. Ito, ilagay yan. Hmm. Yan. Yan na yung ano natin. Oh. Kunin pa natin yung isa. Padilim na oh. Tinira ko nga padilim na kasi para ah, yung ano ba. Ito na ano kasi mukhang malambot yung lupa. Ito kasi nili-transfer ko talaga to eh. Yan. Hmm. Malambot yung lupa nito oh. Oh. Malambot yung lupa. Mm. Malambot. Oh, di ba? Yan natin konti. Yun.
Ayan, tapos dito muna natin ilagay. Diba? Ang ganda. Tapos ito, ano natin konti ba? Buwagagin natin lupa. Kahit ito lang lupa na to. Mahalaga lang mabuwaghag sila. Oh, pwede na yan. Hmm. Diba? Oh, ito lang natin tapusin. Ayan, ang ganda oh. Oh, ang ganda. Diba?